Magandang araw mga kasaka. Uh, ipakita ko ngayon sa inyo kung ano ang nangyari sa aking babuyan. Ganito na ang nangyari po sa aking uh, babuyan. Kung nakita nyo no, ay ganito na po ang nangyari sa aking babuyan. Kung nakita ninyo ay wala na akong alagang baboy. Siguro alam nyo na ang dahilan. Masaklap, pero dito sa aming lugar ay ang daming mga namatay na baboy dahil sa A S F. At ngayon ay apektado kami lahat dito. Kaya ako ay imbes na mag-alaga ng maraming baboy, ay konti na lang ang inalagaan ko. So ayan oh, dalawang kulungan yan, pero walang kalaman-laman. Ito pa yung isa. Ayan, ito pa yung isa na kulungan ng baboy oh. Yung inahin ko dito, natakot ako, baka mamatay, kaya ibinenta ko na pati. So ayan, nag-iwan lang ako ng isang baboy. Ito na lang yung natira oh. Oh, ito na lang yung natira oh. Ayan, isa na lang. Kaya ito na lang ang inaalagaan ko sa ngayon. Makahirap po kasi. Alam nyo, sa lugar namin eh, talagang naubos yung mga baboy dito. Pati mga baboy na pang-anak at saka yung pangbula o yung lalaking baboy ay talagang ibinenta na lahat. Wala na silang inalaga na baboy. Kaya sa ngayon, ang mahal ng ano dito ngayon, baboy. three hundred eighty per kilo na po ang baboy dito sa amin. At ang live weight ay naglalaro sa two hundred fifty to two hundred seventy na po yung ano dito, yung uh, baboy dito ng live weight. Kaya na sinabi ko, three hundred eighty na po yung uh, isang kilo ng baboy dito, yung karne ng baboy. Sa live weight naman ay two fifty to two seventy naglalaro. Wala na kasing baboy dito, ubos na lahat. Wala nang uh, mabenta, wala nang makuha yung mga ano, bumibili ng live weight, wala na. Kaya ganyan na lang oh. Hmm. Sa totoo lang, ang mga karne ng baboy sa amin dito ngayon ay nanggagaling sa export, yung frozen. Kaya napakahirap din bumili ng gano'n, di tayo sigurado. Hmm. Kahit papano ay nagtira naman ako ng isa. Ayan. Para hindi naman mawala yung hobby ko. So ayan pa rin siya oh. Ayan mga kasaka, napakahirap talaga yung pangyayari sa amin dito. Yung talagang ang daming namatay na baboy. Sa takot na mamatay lahat ng baboy nila, ibinenta nila lahat. Lahat-lahat. Wala na. Hmm.
Hmm. Wala na, ibinenta na lahat. Kaya no. So ganyan na lang. Hirap ng ganitong pangyari. Kung saan eh naubos. Pati dito, di wala ka lang mabiling biik eh. Kasi wala na, ubos na lahat ng mga baboy dito. Oh. Ito lahat puno noon ng mga baboy yan. Grabe, ang hirap talaga pangyayari dito. Hmm. So ayan mga kasaka, kung meron kayong inalagaan na baboy ay talagang uh, maingat tayo. Kung maaari, huwag kayong bibili ng baboy na ulamin. Kasi kapag nangyari yan, may S F yung nabili ninyo, yung karne ng baboy, nakaw, mahawaan yung mga baboy ninyo. At magkahawa-hawaan na lahat yan, ay siguradong mamamatay ang mga yan, ililibing na lang. Wala kang makukuhang mga ano man lang, konting uh, pera dyan, ay talagang wala na, ubos talaga, kapital. Pati pagod, wala na. So ayan mga kasaka, kung maaari, huwag din kayo magpapasok ng anumang tao sa inyong babuyan, kasi ang mga yan nagdadala din ng mga uh, virus ng A S F. So ingat-ingat po tayo sa ating mga uh, pagbababoy mga kasaka. Kailangan walang tayong uh, mga bisita o kahit yung mga nagbibili ng baboy, nagbebenta ng mga baboy na yan, bumibili ng mga baboy na yan, delikado ang mga yan. Kasi lang mga yan nanggaling sa mga ibang-ibang babuyan ng mga yan. So sobrang ingat po tayo, mag-ingat po tayo talaga sa A S F, sobra. So yan po yung tip ko. Pangatlo, kung maaari, mag-spray kayo sa paligid ng inyong mga babuyan. Kahit anong uh, insecticide, pwede yan. Uh, at least medyo nakaka uh, wala ng A S F, kasi kahit mga ano yan, lamok, langgam, mga langaw, lahat yan eh tagapagdala ng virus. Kaya kung matanggal ang mga yan, eh mas safe pa yung babuyan natin mga kasaka. So ingat-ingat mga kasaka. God bless sa ating lahat. Bye bye.